Oo nga pala, Cuz. Mm. Kinukulit ako ni Olga. Sabi niya huwag ka daw mawawala sa kasal nila bukas. Tsaka lahat ng co-teachers natin na attend. So ano, game?
Kasi ano ka ba, kahit gustuhin ko naman, alam mo naman yung sitwasyon ko, di ba? Pagala-gala pa rin sila yun. Ay, hindi ako pwedeng maglalabas-labas lang basta.
Eh, malapit lang naman dito yun. Tsaka I'm sure sina Jordan mag-handle ng event. So you'll be safe kasi nandun yung jowa mo. Cuz, mag-yes ka na. Minsan lang naman tayo makumpleto ng barkada. Oh.
Oh, ito, natatext ko na si Jordan, okay? Papaalam na.
Papaalam, pagod as yes na yan, anak ko. Magkita na lang tayo bukas. At kailangan ko nang umalis kasi bibili pa ako ng regalo.
Oh, sige, sige.
Thank you, Cuz. Mm. Ako na dito.
Ingat ka.
Mm. Take care.
Take care, Cuz.
Bye!
Ayaw mo na mag-drive?
Oh, kaya. Bye-bye.
Pwede ba, Leon? Wala na tayong kailangan pag-usapan pa. Tigilan mo na ako.
Huwag kang mag-alala, Bangus. May importante lang naman akong sasabihin sa'yo.
Ano yon?
Alam mo, nung nabalitaan ko na buntis ka, pinagdasal ko sana talaga na ako yung ama ng dinadala mo. Na umaasa ako na yun ang magiging dahilan para magkabalikan tayong dalawa. Kasi magkakaanak na tayong dalawa.
Hindi sa'yo ang bata na to, Leon.
Oo, Cristy, naniniwala ako. Tanggap ko naman yun. Na kahit halimaw ang tingin mo sa akin, mahal na mahal pa rin kita. Kaya nagdesisyon na ako na
Anong ibig mong sabihin?
pinapalaya na kita. Lalayo na ako at hindi na kita guguluhin pa. Pero bago ako umalis, gusto ko lang sana malaman mo na mahal na mahal kita. At kahit malayo ako, mamahalin pa rin kita. Sige na, Cristy. Paalam. Salamat. Salamat at naging akin ka kahit minsan.
Hindi ko maintindihan bakit sa lahat ay siya pa ang napili mong Sa akin siya, oh, sa akin siya, sa akin ang puso niya. Kami ay hayaan na.